So ayan guys, good morning. Welcome back to my channel. So ayan, nandito kami sa Kugon guys, sa CDO guys. So magbabayad kami ng kuryente ngayon guys. So maghintay muna kami guys kasi hindi pa open yung mall kasi dito kami magbayad sa mall. So, kasi mayroon silang branch dito. So ayan. So maghintay muna kami guys. So marami namang naghihintay dito sa labas. So ayan oh, marami kaming kasama. So ayan. So nandito na kami sa loob. Ayan, so naglinya na kami guys. Kasi hintayin namin yung guard na magbigay ng numbers. Kasi hindi pa yung ano guys, kung hindi pa nag ano 9 o'clock, yung guard magbigay ng numbers. So ayan guys, tapos na kami na binigyan ng number sa guard. So malayo pa mang 9. So magsuroy-suroy sa mi dinhing dapita guys. So tingin-tingin muna kami sa mga gulay guys. So ayan guys, na-observe ko na ano, tumataas talaga yung mga bilihin ngayon guys. Ayan oh, maraming mga gulay. So mamaya na kami magbili kasi hindi pa kami tapos magbayad. Ayan. So nagsuroy-suroy pa kami guys. So tiningnan ko muna yung mga dapat kong bilhin pagkatapos namin magbayad ng kuryente guys. So ayan. So marami kang makikita dito guys kasi malaking mall na to guys. So ayan, kung ano yung mga hinahanap mo guys, mabili mo dito guys. So ayan oh. So malawak to guys na mall. So ayan, nandito kami sa ano, mga paminta, mga gulay. So ayan, dito tuyok-tuyok kasi naghanap ako ng lumpia wrapper guys. Pag ano namin, mamaya na ako magbili guys. <clears throat> So ayan. So malawak to guys, oh, ano. So lahat ng kailangan mo guys, dito mo mabili guys. Ayan. So dito kami sa bigas, mga sugar. So ayan, mga juice, soft drinks. Ayan oh. Oh, ayan, nagtingin-tingin muna ako guys sa mga kuan guys kasi mahilig ako mag-bake. So ayan, tiningnan ko muna guys. Ayan. So magpatuloy muna kami guys, maglakad-lakad kasi mayroon din akong hinahanap guys, yung kandado. So ayan, kailangan ko guys. So dito muna ako guys, nagapizza ako guys, galantaw-lantaw sa mga biscuits no, kung naatay budget. So kailangan ko magbili dito guys. Ayan. So hindi pa ako magbili ngayon kasi ano pa muna sa budget. So ayan guys, ito yung hinahanap ko guys, yung kung gagawa ako ng mga cupcakes.
Hala oy, mangita sa ko.
Ayan. So ito, mayroon na ako dito nito guys, pero 6 lang yung ano sa yung pag-cupcakes. Mas maganda to marami para marami kang magawa. Isa lang yung ano, hindi makala sa ano pag ano kuryente ba, hindi kalas.
So dito muna tayo guys. Ayan oh, may mga damit din silang display dito guys. So third floor na to. Third floor, second floor pala yung building nila guys, Kutob. So mga slipper. So ayan. So sa second floor guys, nandun ang mga damit, mga kuan kitchen, mga kitchen. Ayan, kung kailangan sa kitchen guys, ayun doon sa taas. So dito, mix-mix na to ang mga display nila guys kasi malaki to guys. Malaki ang mall na to guys. So ayan. So nagpatuloy kami guys, maglakad-lakad muna kami guys. Ayan, hinahanap ko yung hinahanap ko rin, yung ano, kandado guys. <laughs> Kailangan ko yun. So ayan. Hindi ko pa nakita guys kasi malaki to guys. So ayan oh, nandito din ang mga ano guys. Gusto niyo mga balunan, lagyan ng mga asukar, mga gatas, ayan, oh, mga food keeper, ayan. So malaki to guys. Mapapagod ka guys sa pagtuyok-tuyok, sa paglakaw-lakaw <laughs> dining sulod, dining dapita guys. So ayan. <clears throat> Ay mga pagkaon pas mga iro. Ayan oh, dito ang mga kandado guys. So mahal siya. Mga nasa isang kandado guys 300 plus. So hindi ko afford yan. So hahanap ako ng mura. Kasi yung ano nila kandado dito guys ang mahal. Yan oh. Kasi may mga brand brand. So hanapin ko lang yung affordable guys. Thank you for watching guys. Bye bye.